Girls, ang boring kapag wala yung mga basketball players. Nakita nga natin sila kanina pero hindi naman nila tayo pinansin. Diana, edi puntahan na lang natin sila. Girls, ano ba kayo? Pabayaan nyo nga sila. Ako nga nung dinate ko yung football player, nung may ayaw ako sa kanya, yon, iniwan ko siya. Pero love ko si Smiley. Ako din, love ko si Timur. Girls, kung love nyo sila, edi ano pang ginagawa nyo dito? Pumunta na kayo doon. Sorry ha, huwag kayong ma-offend sa sinasabi ko. Prank lang ako. Oo nga, Nat, napaka-prangka mo. Oh, tingnan mo yung mga frogs nandun sa trailer. Naghihintay sila na maglilibre sa kanila ng buffalo wings. Oo nga. Girls, ipagdasal na lang natin na patatawarin tayo ng mga basketball players. Guys, may nagkabit ng toothpaste sa ilong ko kagabi. Sino yon? Umamin na kayo habang maaga.
Sinong baliw sa inyo ang naglakas loob na gawin to sa baby Abby ko ha?
Parang may gustong gumanti sa kanya. Hindi kami yon ha. Wala kaming kinalaman doon. Bakit naman namin gagawin yon?
Hindi kami pumapasok sa kwarto ng mga babae. Very good mga pogi. Bawal talaga yung mga boys sa kwarto ng mga girls.
Gusto ko makita yung mga mata niyo kung nagsasabi kayo ng totoo. Bravasti?
Coach Abby, hindi ako. Unang-una, wala akong dahilan para gawin yan sa'yo.
Okay, sige. Ikaw, Julie. Wala ako dito kagabi. Umuwi ako sa parents ko.
Abby, ayun yung mga frogs oh. Tanungin mo rin sila.
Hindi, Mike. Hindi gagawin ng mga frogs sa akin yon. Mga good girls sila. O ikaw, Yana. Ah, ako? Actually, kanang kamay ako ni Layla. Tapos, si Layla, kanang kamay ni Sir Mike. Coach Abby, bakit ko naman gagawin yon? Girls, buti na lang favorite tayo ni Coach Abby. Oo nga, palatay-latay lang tayo dito. Bakit ba favorite niya tayo? Anong gusto niya? Sophie, kasi nga ayaw niya yung mga bunnies.
Gusto niyo ba ng buffalo wings?
Umorder na kayo habang wala pang nakalinya. Blandy? Hindi, hindi kami magba-buffalo wings.
Guys, may idea ako. Mag-rent tayo ng magandang kotse. Tapos lumabas tayo dito, mamasyal tayo. Ano sa tingin nyo? Oo, wala na tayong dahilan para magstay dito. So guys, hindi na kayo makikipag-ayos sa mga girlfriends nyo. Eh para saan pa? Alam nyo guys, hindi na nagbago yung mga girlfriends natin. Puro na lang problema ginagawa nila. Oo nga, ano bang nasa isip nila? Tsaka paano nila nahanap tong mga zombies na to? Anong zombies? Kalokohan yun. Baka naka-makeup sila para sa Halloween. Romeo, anong Halloween? April pa lang. Talagang weird lang yung mga tao doon sa bahay na yun. Oh guys, tignan nyo. Ayun yung mga girls, papunta dito. Hindi ko sila kakausapin.
Enjoy your buffalo wings, girls! Hindi naman kami kumakain, no?
Oh Abby, eto na yung mga cheerleaders mo.
Oo, nandito na yung pastar ng country house. Girls, narinig niyo yung sinabi niya? Pastar daw tayo. Ibig sabihin, wala siya sa mood. Pinatawag ko yung lahat dahil gusto kong malaman kung sino yung naglagay ng toothpaste sa ilong ko kagabi.
Oo nga, mga salbahing gumawa nun.
<gasps> Coach Abby, baka alam ko kung sino yung gumawa nun. Diana, seryoso? Kung sino man yung gumawa nun, hate ka niya. Diana, ano ka ba? Tumigil ka nga. Pero love ka namin, kaya hindi namin gagawin yon. Mukhang nagsisinungaling sila.
O Abby, narinig mo yun? Love ka daw nila. Sabi sa'yo, mababait yung mga cheerleaders eh.
So, frogs na lang yung hindi natin natatanong. Frogs, dito kayo.
Yes, Yes, Coach Abby.
Yes, Coach Abby. Kumain lang kami.
Kumain lang kami.
Hoy mga palaka, lagot na kayo. Siguradong sigurado ko sila yun. Hoy Ryan, kalalaki mong tao, gumaganyan ka? Parang ayaw na ayaw mo sa mga girls. Nasasayang kasi yung oras ko dito. Wala naman ako kinalaman dyan sa toothpaste na yan, oh. Unang-una, wala akong pakialam kay Coach Abby.
Hello, boys. Sana wag niyo kaming paalisin. OMG, eto na naman tayo.
Na yun eh.
Pinag-uusapan na naman tayo ng mga frogs. I'm sure inggit na naman sila. Nakita niyo yon? Magkakasama na naman sila ulit. Nakakainis. Bakit ba gustong-gusto sila ng mga basketball players?
Witch yung mga yan.
Ginayuma nila yung mga basketball players. Oo, sigurado. Frogs, naririnig namin kayo. May pa-witch-witch pa kayo dyan. Mga inggitera.
Bilisan natin.
Excited na ako. Ryan, wag mo nga akong sayawan. Hindi kita i-date, no? Kasi may Patrick na ako. Ako din.
Alam niyo girls, unang-una wala akong interes sa mga katulad niyo. Nagpa-practice lang ako ng sayaw.
Oops! Nagkamali tayo.
Hello, ako si Kev. Football player ako. Tara, mag-meet up tayo.
Boys, akin na nga yung telepono. Kailangan kong kumustahin si Layla.
Ay hindi, hindi ko girlfriend yun. Drama queen lang yun. Oo, wag mong pansinin yung drama queen na yun. Pwede ba umalis ka dito? Sara mo yung pinto.
Ano? Ako? Drama queen? Ako?
Pwede ba Yana? Busy kami dito. Kaya pwede ba umalis ka na?
Wala naman magkakagustong girl sa inyo. Puro kayo yabang. Okay, eto na yung house. Hello, house. Boys! Anong ginagawa nyo? Tara na, eto na yung bahay.
Wait lang girls, magbabato muna kami ng kamatis. Oo nga, paborito ng mga zombies to.
Smiley, boys, anong ginagawa nyo? Niloko nila tayo. Hindi nila imimit sila, Zack. Boys, nababaliw na ba kayo?
<laughs> Alam nyo girls, kung may gusto pa rin kayo sa amin, tulungan nyo kami batuhin natin ng itlog.
So, bumabalik na yung natural na kulay ng buhok ko. Siguro maaalis na tong green hair ko someday. <gasps> Zack, ano yon?
Zalina, binabato tayo ng kamatis ng mga teenagers. Anong kailangan natin gawin?
Sinasabi ko na nga ba eh, walang magandang gagawin yung mga teenagers na yan. Hindi ka nakikinig.
Zalina, pwede naman ako lumabas doon. Kayang-kaya ko sila.
Hindi mo na kailangan lumabas. Buksan mo na lang yung pinto. Papasok sila dito.
Zalina, ano ba sinasabi mo dyan? Baka may infect sila sa atin. Di ba meron tayong deal?
Hindi mo ba ako narinig? Sabi ko, buksan mo yung pinto. Ngayon na.
Okay, pero huwag tayo maingay. Natutulog si Zoe. O ano na zombies? Labas na kayo dyan! Oo nga, lumabas na kayo dyan.
Smiley, boys!
Hindi kami natatakot sa inyo.
Ano ba kayo? Yan? Tigil mo nga yan!
Labas na kayo zombies! Mga baliw na zombies!
Please! Ano ba?
Duwag pala kayo eh.
Guys, please, tama na. Hindi tama yung ginagawa nyo. Huwag nga kayo masyadong mayabang. Boys, pwede, umalis na kayo dito. Guys, umalis na kayo.
Oh no, bumukas yung pinto. Natatakot ako. Smiley, nanginginig ako sa takot. Okay guys, sa wakas, makikilala na natin sila.
Girls, tara na. Guys, wala na kayong gagawin dito. Ngayon, mag-a-apologize kami sa mga ginawa nyo. Kawawa naman si Zack ko. I hate you.
Kawawa naman si Zack. I hate you. Guys, tara, pasok tayo. Gusto ko makita yung cheerleader na sinasabi nila.
Zalina, Zoe, Zack, kami to, yung neighbors nyo. Sorry sa ginawa ng mga boyfriends namin. Pwede ba kaming pumasok? Hello?
Tignan nga natin yung mga zombies na yan. Nasaan sila? Oo nga, nasan yung mga pinagmamalaki yung zombies? Guys, shh, huwag ka maingay.
Zalina, Zack, Zoe. Zack, pasensya ka na sa mga baliw na basketball players. Nakakahiya sila. Mga baliw sila. Nandito kami para mag-apologize. Girls, ang weird. Walang tao. Pero sino yung nagbukas ng pinto? Girls, nakakatakot naman.
Boo! Mga zombies kami. Ang gugwapong zombies, no? Wow! Okay tong bahay na to ah. Mukhang masarap mag-hangout dito. Oh, ang daming trophies oh. Oh, may slot machine pa. Wow, ang dami na ng trophies ah. Guys, tignan nyo yung bolang to, oh, ang cool. Akin na to.
Boys, wag niyo nga hawakan yan. Hindi niyo bahay to. Ibalik mo nga yung bola ni Zack ko. Wow, Nat. Sa'yo na pala si Zack ngayon. Oo, ngayong araw magpo-propose ako sa kanya.
Diana, ganun na lang. Bakit mo naman tinatago tong place na to sa amin? Pwedeng-pwede tayo mag-hangout dito, di ba?
Smiley, hindi. May nakatira dito, please lang. Umalis na kayo. Nakikiusap ako.
Oh, wow! Di ba ganito yung salamin ng mga witch, yung mga old granny?
Isara mo nga yan! Wala talaga kayong mga modo. Please lang, umalis na kayo dito sa bahay bago pa dumating si Salina.
Girls, pwede tama na yung mga zombies na yan. Hindi sila totoo. Hindi totoo yung mga zombies.
Actually, totoo sila. Guys, welcome sa Zombie House. Smiley, eto na yung may-ari ng bahay. Hi, Zach! Sorry dun sa mga kamatis sa window.
Lumabas na kayo sa bahay ko.
Kung ayaw niyong maging zombie tulad namin, alis na. Salina, pasensya ka na. Aalis na tong mga basketball players. Oo, pasensya na kayo sa mga ginawa nila.
Ah, Romeo, ayun na yung cheerleader mo. Mag-hi ka naman. Sige na. Oh, hi babe. Pwede ba alisin mo yung Halloween makeup mo? Huwag mong tatawagin babe yung ate ko.
Bibilang ako ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Aalisin ni Zack yung bracelet niya.
Hindi na kayo makakalabas dito sa bahay na to.
Hindi niyo ba narinig? Kapag inalis ni Zack yung bracelet niya, magiging zombie kayo.
Wow, cool. Bracelet ah.
Sige na, Smiley. Umalis na kayo.
Ano ba kayo? Naniniwala naman kayo zombie sila.
Hindi sila nagbibiro. Smiley, tara na.
Bye, zombie.
Pasensya na.
Alam nyo, okay naman kayo eh. Alam mo babe, alisin mo yung makeup mo. Gaganda ka. Nat, pwede ba? Umalis ka na.
Oo, ang bad nila. Pero don't worry, hindi ako katulad nila. I like you very much. Gusto kong maging girlfriend mo. Kahit gawin mo pa akong zombie, please.
Nat, pwede ba? Hindi tayo pwede mag-date.
Pero I love you. Okay, Zack. Gawin mo na siyang zombie para may girlfriend ka na. Kung yan ang gusto mo. Zack, I love you. Ready ako maging zombie.
Nat, pwede ba? Tama na. Zalina, ano sinasabi mo dyan? Nat, umuwi ka na. Please lang.
Promise, babalik ako para sa'yo. Babalik ako.
Umalis kayo lahat dito.
Crush ko yung brother mo. Magiging akin siya. Zack, kailangan nating umalis dito. Gisingin mo si Zoe.
Zalina, hindi natin kailangang umalis. Di ba sabi ko, akong bahala sa mga teenagers na yan. Hindi na sila babalik dito.
Isa pang bumalik sila dito. Gagawin ko silang zombie. Hindi ako nagbibiro.
Zack, ano ba yan? May na-inlove na babae sa'yo. Ay, ano bang gagawin ko?
Guys, makinig kayo. May masamang nangyari.
<laughs> Baka ano nangyari sa kanila?
Yung mga basketball players tsaka cheerleaders, nawawala. Paano naman sila nawawala?
Wala naman akong pakialam. Ako na lang magiging basketball player.
Sige, Patrick! Gawin mo yan! Baka hindi naman sila nawawala. Baka namamasyal lang. Hindi niyo ba nakikita yung oras? 12 a.m. na.
<laughs> Hindi ako sigurado kung babalik pa sila dito sa country house. Nakita mo pare, tama ako. Maghanap na tayo ng ibang girlfriends. Oo nga, nagkaloko-loko na yung mga cheerleaders natin.
Coach Abby, huwag ka na malungkot. Look at the bright side.
Ngayon, kami na yung team mo, di ba? Ready-ready na kami sa training session. Tumahimik nga kayo. 12 o'clock na. Saan kaya sila nagpunta? Baka naman nagutom, bumili ng pagkain.
Oo, tama. Wala silang in-order sa akin.
Kaya nagutom sila.
Guys, pwede ba? Relax lang. Yung rabbit tail ko, sabi niya, babalik din sila na feel ko. Manahimik ka nga dyan. Anong rabbit tail sinasabi mo?
Sigurado, uuwi din yung mga yon. Huwag nga kayo masyado mag-alala. Kilala ko yung mga yon. Pwede sana nating i-track yung location nila.
Kaso, wala yung mga cellphones nila. Kaya ibalik mo na yung mga cellphones namin.
Tama! Ibalik niyo na yung mga phones namin! Kailangan namin ng phones!
Okay, pag-iisipan ko yan. Pero sa ngayon, kailangan natin silang hanapin.
Okay guys, mag-jacket na kayo. Dalhin niyo yung mga flashlights. Hahanapin natin sila. Ano ba yan? Guys, ano ba kayo? Isa tayong team. Smiley, sana hindi nila tayo hinahanap. Ang tagal natin dito sa labas.
Relax, walang maghahanap sa atin.
Eto kasing si Nat, hindi maiwan yung sack niya. Maniwala ka, magiging sa akin siya. Magiging zombie ako.
Kailangan mahanap sila. Tatawagan ko na yung mga parents nila.
Mike, yan ang kinakatakutan ko.
Guys, akala yata nila nawawala tayo.
Nababaliw na ba sila? Akala nila nawawala tayo. Hello, we're here. Lumabas na tayo. Sabihin natin nandito tayo. Okay, tara na. Sigurado pagagalitan tayo ni Teacher Mike tsaka Coach Abby. Guys, kailangan magtulong-tulong tayo.
Oo, magtulong-tulong tayo para mahanap sila.
Hello, guys!
O ba't bumalik pa yung mga to? Nat, sorry. Ayaw na kita. May bago na akong girlfriend. Di ma, ano ba yung sinasabi mo?
Saan ba kayo galing?
Guys, masaya ako. Okay lang kayong lahat.
Naabutan kasi kami ng ulan. Hinintay pa namin huminto, kaya natagalan kami sa labas. Makinig ka, Dima! May bago na akong boyfriend at kakainin ka niya ng buhay. Kaya tumahimik ka dyan. Okay guys, cancel na yung paghahanap natin. Matulog na kayo. At kayo, mag-uusap tayo.
Ah, Abby, ikaw nang bahala sa kanila. Kausapin mo sila. Matutulog na rin ako. Sige. Coach Abby, grabe yung nangyari sa amin kanina. Hindi kayo maniniwala. Akala namin di na kami makakabalik. Oo, Coach Abby, grabe yung nangyari sa amin.
Guys, ano ba kayo? Sasabihin niyo ba sa kanila? Okay, gagawa ako ng tea at sasabihin niyo sa akin lahat kung saan kayo galing. Guys, kailangan makapag-isip na tayo ng story. Hindi natin pwede sabihin yung totoo. Diana, siguro mag-e-empake na lang ako. Pupunta na ako kay Zack. Nat, ano ka ba? Zombie sila. Eh ano naman ngayon? In love ako sa kanya, Diana. Walang makakapigil sa akin. Nat, alam mo, matulog ka na lang. Nat, guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. See you. Bye!
Bukas na bukas, Diana, aayusin natin yung mga zombies na yan.
Ano guys, may naisip na kayong story?